Morning! So, nandito kami ngayon sa Prague. Uh, may pupuntahan kami. So, bibili kami ngayon ng ticket.
Ito, English. Buy ticket. So, one day na yung kukunin namin.
Oo, one day na. Hindi kasi kami nag-car ngayon, kaya marami kaming be- beses na sasakay.
Hanggang bukas na. So, ito cash or card.
Yan. Cash or card. Yan.
Card.
Madali lang kasi naman may English naman. Kaya samahan nyo kami. Gagala tayo. So guys, nandito kami. Pupunta kami dun sa sakayan ng tram.
Tram. Ayan yung lab, main train station ng Prague.
Yeah. Punta kami ng sakayan ng tram doon. Number fifteen.
Oo. Diretso na kami sa ano, yung simbahan na tourist spot din.
Yes.
Papasyal namin kayo dito.
So guys, kung gusto nyo ang um, pumunta ng embassy, Philippine Embassy, malapit na yan dito. ten minutes na lakad.
O, mula dito sa train station.
Mula mula dito sa train station, uh, ma ten minutes lang. Alam nyo, ang okay naman maglakad dito kung maano yung uh, paa mo sa paglalakad. Maiikot mo rin naman yung
Prague.
Prague.
Tsaka,
Kaya namang maglakad, pero kung hindi ka sanay, nako, sasakit lang yung paa mo.
pero yung magandang season, yung autumn.
Oo, pero sa mga ganito, baka
Okay din ng may snow kasi maganda rin yung view.
yes.
Pero lahat pala ng season.
<laughs> Lahat ng season.
Kasi iba-iba yung ganda niya.
Oo.
Pag green naman, ang ganda rin, puro green din siya.
Yes.
Summer. Tara!
So, fifteen yung sasakyan namin. Ito, oh. Yung dulo niya is Kut Kotlarka. <laughs> Yan. Bababa kami sa dito.
Diretso ba?
Lechoba. So, mula dun sa, ano, sa Hlavní, mga five minutes na.
Oh, mga four to five.
Oo, ang lakad.
Hmm, depende sa lakad.
Paglabas mo,
Kanan.
kanan. Tapos diretso lang. Tapos makikita nyo na yung tram. Lang.
Ayan.
So, kung ano, gusto nyo rin pumunta sa Palladium, fifteen din, dadaan din siya. Bababa kayo sa may, oo, Namisti.
Náměstí Republiky.
Ayun na kasi, oh.
Dalawang ano lang, station.
Nala, oo, mula dun sa may Hlavní, dun sa Inantayan. Ayun na, ito na yung Palladium.
Yan, maganda rin akyatin yan. Kasi kung gusto niyo.
So, dito yung unang stop namin.
So guys, dito, ah, ito yung pinaka unang-unang simbahan dito sa Czech, ay dito sa Prague na napasok ko.
Yan.
So, na, syempre, na-amaze ako kasi, ano, uh, first time ko nga dito.
Amaze.
Parang ginagawa siya ngayon eh. Ayun, Pinoy Store.
Yan, yan.
twelve pa yan nagbubukas. So, malapit lang yan dito. Itong pinaka gusto ko ding, ano, ito oh. Ayan, ay, ang simbahan na yan.
Yung view na yan.
Yung view na yan. Maganda yan pagkagabi. Or basta maganda siya, maganda banda doon. Maraming mga mapipicturan ditong maganda.
So, ito, may English dito na, ano, misa.
Yeah.
Every twelve o'clock ng Sunday.
Yan, lakad tayo guys. Punta tayo dun sa John Lennon na sikat, sikat daw dito. Pero puntahan na namin yun. So, naikot na namin talaga tong Prague. Prague.
Nung, kasi three years din kami dito sa center.
Oo, three years kami dito nandito sa, sa center sa Prague. So, kada walang pasok, pupunta kami dito. Tapos,
Kasi yung, ano namin, pamasahe, one month na.
oo, one month na yung binibili namin. Unlimited na yun. Kumbaga, kahit ano na sakyan namin.
Sasakyan. Basta within zone ng Prague.
Oo. Kaya hindi nasayang sa amin. Pero maano din kami sa paglalakad.
Saka,
So, mula doon sa simbahan, dito sa may iskinita, ayan o.
ayan.
May iskinita dito, papunta doon sa may John Lennon.
Parang ano yan, no, nasa Germany ka na. <laughs>
So, maganda, maganda ho talaga ang Prague. Maraming magaganda dito sa Prague, yung mga building nila, mga structure nila, yung mga statue.
Yan.
Basta marami. Uh, maganda dito maglakad ng medyo maaga. Kasi,
Para hindi crowded.
oo, kasi sobrang daming tourist talagang pumupunta dito. As in, ang dami. So, parang hindi ka makaka-emote pag <laughs>
Lalo pag summer, as in, kahit maaga pag summer eh.
oo, as in, sobra. Oo, ang daming ano, tao.
So, dito na tayo kay
So, nandito na kami kay John Lennon.
John Lennon. Ito siya, guys. Yan. Hindi ko alam bakit, inano, ganyan na siya. Dati hindi na madami yung nakaano dyan.
The Lennon Wall. So, hanapin nyo na lang si John Lennon.
Hindi ko na makita. <laughs> Dati hindi naman ganyan kalala.
<laughs> Parang, oo, hindi siya gano'ng kadala. Pero, andyan yung picture niya, mukha niya.
M- mukha niya.
Tapos, basta maganda yan ngayon. Ang dami kasi mga, mga,
Pero art nila yan eh.
yeah.
So guys, malapit na din dito yung ano, papuntang castle. So, diyan, pwede kang dumaan dyan. Mula sa simbahan na, dyan. Pwede mong lakarin kung ano ka sa paglalakad ka. So, medyo paa, paahon.
Direct.
Kaya kung hindi ka talaga ano, kakahingaling ka. Pero meron tram. Paakyat naman ng castle.
Kung may ticket naman kayong one day, sulitin nyo na
Oo. Pero sakay, sulitin nyo na. So, sasakay kami. Tapos, pagbaba, ah, pagbalik, maglalakad kami pababa dito.
para makita.
Yes.
Yan. Maganda rin dito eh.
Yan. Oh, maganda dito guys. Mag-picture-picture.
Yan.
So, pag naiihi na kayo guys, may C R dyan.
C R D.
Ayun o, may nakalagay W C. W C, sorry.
May bayad nga lang.
May bayad nga lang. fifteen?
Oo.
fifteen crown. O, iihi ka na. Medyo ano kasi dito, bayad din ng C R.
Halos.
Halos, may bayad. Kung gusto mo makalibre sa may mall, hindi lahat ng mall, pero ang alam, nasi-C R namin na libre sa may Palladium.
Pero hindi lahat ng mall. Palladium.
Kung eh pala ihi ka, nako, kailangan mo mag, ano ng barya. Lagi ka dapat may barya. Pero meron naman silang card, minsan. Ah. So, kung gusto nyo ma, uh, mag-tram, papuntang castle, number twenty-two lang ang sasakyan nyo.
Ayan. twenty-three.
twenty-three meron din, no? So, yan guys. Ano yan? May parang garden dyan sa loob.
Garden.
Ang ganda. So, pwede ka dyan pumasok. Walang bayad dyan, di ba?
Wala.
Yes.
Yan. Yan yung station.
Maganda yan. Pagka summer nga lang.
Tapos pagbaba mo, yun na yung gate niyan dun.
Ayan o, yung gate.
Doon. So, yan. Maganda dito pag ano, yung autumn.
Autumn.
Yung palagas pa lang yung,
Sobrang maraming nagpapapicture dyan. Yung mga prenup, ganun.
yung dahon na palaglag.
Yeah.
Yan.
Maganda pa rin naman siya.
Oh.
Wala nga lang, yung parang ano, walang dahon.
Pang horror.
<laughs> Horror.
So, next na yung ano, Prague Castle. <laughs> So, bilis lang no, tatlong station lang.
Yan, maganda yung pag-autumn. So, hindi ka maliligaw pag sumakay ka ng tram. Tapos kasi sasabihin na Prague Castle.
Ayan.
Pero ang station niya, Pražský Hrad ang nakalagay.
Pražský Hrad. Pero Prague Castle yan.
Bali, likod to. Ang alam ko likod to, no?
Mm-mm.
Doon sa may harap, uh, pag naglakad ka doon sa tinuro namin, dati hindi ka dire-diretso dito makakapasok.
Makapasok.
Ah, ngayon nagbago na. So, ang tagal na kasi namin hindi nakapunta dito.
Lagi lang kami sa Prague pero hindi kami namamasyal.
Oo. Dati, ano yan, talagang mahigpit yung security nila dito.
Yeah.
Kailangan ilap ilapag mo yung mga bag mo, tapos dadaan ka nga dyan.
Kung nakikita niyo, yan lang lagi yung bonnet niya. <laughs> Kasi kahit bilan mo siya ng iba-ibang bonnet, yan lang yung gusto niya.
Ito lang yung paborito ko.
Kasi hindi bumababa dun sa mata.
Oo. Hindi masyado siyang na, ayoko kasi yung baba ng baba. Wala kasi akong ano.
So ano na yun guys? Kung ilang taon kami dito, <laughs> yun din yung tagal niya.
<laughs> Dito tayo, banda sa likod. Tapos, ayun ang
Ganda niyan, guys.
Ayan. Tapos pag may snow dito, guys, sobrang puting-puti dito.
Yun, hanggang sa baba.
Yan. Ang, basta maliwanag dito.
Tapos yung cas-, castle na yan, simbahan ba yan?
Oo, yan yung katedral.
Punong-puno rin yan ng puti.
Puti. Ang ganda. So, yan. May guard dyan ng nakatayo. Dyan sa may mga parang mga mga kubo-kubo. Pero ngayon wala eh. Ito na yung parang castle talaga. Tapos pag pumasok ka dyan, nandyan na yung katedral.
Hmm. Cathedral. So, ayan. Maluwang to. So, super luwang.
So, mag-iingat lang talaga kasi madudulas ang
Pag naulan.
naulan or yung magpo-froze.
Laki ng aso niya, guys.
Parang leon.
So, kung gusto mong pumasok dyan, tsaka sa iba-ibang, kasi iba-iba yung papasukan.
Sa mga museum, sa mga katedral. Oo. Dyan, bibili ka dyan.
Dito, punta ka dito. Sa three hundred ata plus.
Or pwede sa online para hindi ka napipila. So, nakapasok na rin kami sa mga museum dito.
Ayan.
O dyan sa may katedral.
Maganda.
Medyo pricey, pero okay naman. Parang sulit naman.
Sulit. Malalaman mo yung history nila.
Oo.
Yung may
Ma-amaze ka kasi yung mga ginamit nila, alam niyo yun.
saan yung mga kulungan,
Meron nga dun sa pinasok namin kung saan pinapatay o binibitay o pinupugutan yung mga prison.
mga prison.
Pero nakakatakot. Pero okay lang naman.
Ayan. Maluwang pa yan hanggang dun pa.
Dun sa dulo. Ayan o.
Ayan. Maganda dito.
Ang ganda dito.
Hindi siya nakakasawa eh, kahit ilang beses ka pumunta dito.
So yung mga pag first time nakaka... Ma, pagka first time mo mapapawaw ka talaga, as in maganda.
Hmm.
Kung gusto niyo umakyat dun sa tower, pinakataas nito guys, may pwede din. Kaso, iba yung bayad niya.
Iba yung ano nun eh.
May bayad siya dyan.
Diyan.
Pero guys, mag- maganda.
As in.
As in maganda. As in maganda talaga. Maganda dito sa Prague.
Ang laki na ito eh. Pero maganda rin yan sa loob eh.
Tignan nyo, no? Sobrang tagal niya na. Kasi yung tsura ng ano niya.
Lumang-luma na.
Yan guys, oh, ang ganda, di ba?
May Christmas tree. Dapat may ano din dito, hindi pa nilalagay yung night market.
Oo, may parang market-market din dito. Tapos dun din sa pababa, maganda din doon. Pero may mga inaayos din kasi.
Mamaya, bababa.
Pero try, talagang mas, masulit pag naggala kayo dito sa may Prague, maglalakad.
Ah. Nung naglalakad. Ayan o. Oh.
Kahit di naman kayo pumasok ng mga ano, museum or ano dito, kung gusto niyo lang picture-picture, okay naman, libre naman. Pero syempre, pag nandito na kayo, try nyo din kasi maganda.
Kung mahaba yung time nyo.
Oo, kung mahaba yung time nyo.
So tara.
Pag gagaling ka dito sa may harap, pwede may dumaan din dito. Diyan, no?
Ayan o. Kakabukas lang.
Ah, maraming security dito, guys.
Pero mas okay sa kabila kasi walang pila dun.
Tingnan mo ang haba ng pila, oh.
Ayan guys.
Ang daming tao, no? Ito ang pinakaharap. Tingnan nyo.
Ayan. Ayan siya. Ay.
Tingnan nyo yung mga stat statue, oh. Tingnan mo, oh. Nandito na tayo sa may harap. At ito yung makikita nyo, yung buong,
Ma-amaze kayo guys.
buong Prague, halos. Mapag nga lang, kaya hindi masyadong makikita yung, yung Prague. So, lahat halos yung bubong dito is <laughs> parang iisang kulay.
May isang kulay. So yun. Petrin yun. Yung parang Paris.
Yan, yung, oo, Petrin yan. May sakayan dyan.
May cable car kung ayaw nyo maglakad.
Oo. Hindi naman cable car, parang tren.
Mm. Pero tawag nila cable car.
Parang ganun. Pwede magamit yung ticket mo na one day.
Oo, free na yun.
Free na yon, makakasakay ka na. Ayan, o. Ayan. So guys, yan, nakikita nyo yan? Yung sahig nila. Ayan, madulas yan. Maraming nadudulas dyan. Kaya mag-ingat kayo pag pupunta kayo. Lalo na kung dyan kayo dadaan kasi patirik talaga yan. Pa, ano, paakyat, madulas. So, dun, dun sa baba, dyan kami dumaan. Nadulas ako ako dyan. Kasi nadulas, kaya ingat din. Ayan, pababa na talaga dito. Kung talagang matibay yung baga. <laughs> Kung gusto mong paakyat dito. Okay, maganda kasi magpa-picture-picture dito. So, bababa na tayo. Papunta tayo sa Charles Bridge. So, mula dun sa, mula dun sa castle, pagbaba nyo, nandito na rin yung papuntang Charles.
Charles Bridge.